Isa ka ba sa nagtatanong kung paano gumawa ng email gamit ang cellphone? Kung sa paggawa ng iyong Facebook account ay mobile number ang iyong ginamit, mas maganda na maglagay ka ng email address dito para kung may importanteng update si Facebook ay makaka-receive ka sa iyong email. Sa pag-recover din ng ating Facebook account ay isa ang email na pwedeng gamitin. Kung monetize ka na at sumasahod ka na sa Facebook, ay sa email mo ipapadala kung magkano ang iyong sinahod. Kaya mas maganda lagyan mo ng email ang iyong Facebook account. Kung wala ka pang email address at gusto mong malaman kung paano gumawa gamit ang iyong cellphone, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Pag-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Brian Sides. Una, punta tayo ng Google Chrome. Ayan, once nasa Google na tayo, dito sa search bar, type lang natin dito ang Gmail sign up. Then search. Then scroll up lang natin. Ayan, so dito sa baba makikita mo dito ang Google Help. Create a Gmail account. Then pindutin lang to. Ayan, create a Gmail account. Then dito sa baba ay create an account at pindutin lang to. Ayan, so dito na i-enter yung first name mo or pangalan. So lagay ko lang dito ang pangalan ko ay Brian. Ayan, din dito sa last name ay pwedeng wala, pwedeng meron. So, hindi ko na lang siya lalagyan. So, kung nasa inyo pa rin kung lalagyan nyo. Sa akin, hindi ko na siya lalagyan. So, katapos, pindutin lang tong next. Ayan, so, dito mo i-enter yung birthday tsaka gender. Pagkatapos ma-enter yung birthday tsaka gender mo, pindutin lang tong next. Ayan, choose your Gmail address. So, pili ka ng Gmail address na gusto mo. So, pwede rin create your own Gmail address. So, ang gagawin ko dito ay piliin ko tong create your own Gmail address. So, ikaw na yung bahala na gusto mong email address. Then, pagkatapos, pindutin lang tong next. Ayan, so dito mo na i-enter yung password mo. Ayan, then pagkatapos mailagay yung password, so i-enter natin ulit dito sa confirm. Then pagkatapos ma-enter yung password, pindutin lang tong next. Ayan, so kailangan mag-add tayo ng recovery email. So once na hindi mo ma-open yung email na to, ay magsisend si Google ng code sa recovery email na ilalagay natin dito. So kailangan may recovery email talaga tayo. Then pagkatapos mailagay yung recovery email, pindutin lang tong next. Ayan, nakalagay dito ay review your account info. You can use this email address to sign in later. Then pagkatapos, pindutin lang tong next. So basahin niyo lang tong privacy and terms, then scroll up.
Pindutin lang tong I agree. Pwede na tayong mag-login sa Gmail gamit ang bagong gawa natin na Gmail. So, exit lang tayo dito, punta lang tayo sa Gmail apps. Since may nakalogin sa ating Gmail app, gagawin lang natin ay pindutin lang tong bilog dito sa may upper right side. Then, pindutin lang tong add another account. Then, pindutin lang tong Google. Ayan, so dito natin i-enter yung ginawa nating email address. Then, pagkatapos ma-enter yung email address, pindutin lang tong next. Then, kailangan natin enter yung password. Pagkatapos ma-enter yung password, pindutin lang tong next. Ayan, add phone number. Then, scroll up lang natin. Pindutin lang tong yes, I'm in. Then, pindutin lang tong I agree. Ayan, so ito na yung laman ng Gmail natin sa bagong gawa natin na email address. So, ganoon lang kadali.